Gandang araw sa inyo mga idol. Kumusta kayo at kumusta kayong lahat mga idol? Nandito na naman ako sa ano, pupunta na naman sa pananim kong sitaw. Lilinisan ko mga ka-idol. Para pagka medyo lumaki na siya, eh, lalagyan ko na ng ano, paakyatan niya. O yan na mga ka-idol yung tinanim ko. Hindi ko pa natapos taniman. Malawak pa yung taniman ko. Marami pang damo. Hindi pa nalinis dahil maraming ginagawa. <laughs> Ito na lang muna yung anuhin ko. Lilinisin ko.
Ganito lang talaga ang buhay mga ka-idol. Kailangan lang natin araw-araw lang tayo magsipag. Oh. Kaya nang ginagawa ko, nililinisan ko na naman yung tani pananim kong sitaw mga ka-idol dahil marami na namang damo mga ka-idol na tumubo. Ang bilis lang lumaki ng mga damo kaya kailangan eh, linisan yung puno para pagka naglagay ka ng pataba eh walang kaagaw yung tanim mong sitaw. Ganyan lang ang buhay, tanim lang ng tanim mga ka-idol. Sipag tiyaga lang at makakaraos din tayo, may awa din ng Panginoon sa atin kahit mahirap lang tayo eh, basta tuloy-tuloy lang tayo magtrabaho at maghanap ng pangkabuhayan eh. Kakaraos din tayo mga ka-idol. Magsipag lang palagi, ganyan lang talaga ang buhay mga ka-idol. <laughs> At ito na nga mga ka-idol, ako ay nagkulay muna ng konting sitaw mga ka-idol.
Meron pa dyan.
O tignan nyo, oh, maraming bunga. May mga bunga pa yan mga ka-idol yung tira kong ano ginulay nakarang araw. Eh, yan lumaki na mga ka-idol.
Sitaw na sitaw. So eto na mga ka-idol, meron na akong nagulay na konti. Di may pangsahog lang ako doon sa kukunin ko panggulay. Maggulay pa ako ng ano mga ka-idol, yung yung ano ba to? Talbos ng ampalaya. Ampalayang native. Marami dito kasi idol, yung mga ampalaya na native. Kaya kukuha rin ako. Dito banda mga ka-idol, oh. Tignan nyo mga ka-idol, dito banda napakaraming talbos ng ampalaya. Puro ampalaya yung ano, yung green na to. Ampalaya lahat yan. Oh, ganito lang yung ginugulay ko. Patong ko lang to mamaya pagka may mga gulay mga ka-idol. Patong ko lang sa taas. O di ready to eat na naman. Oh. Okay na to mga ka-idol. Kumuha lang ako konti para mamaya eh pagka nagluto ng gulay eh, patong ko lang sa taas di. Gaganyangin ko na mga ka-idol. <laughs> Kakainin na. Kuha pa ko ng ano doon. Kuha pa ko ng ano ba tawag dito? Talong doon sa uh, malapit sa bahay. May mga tanim ako doon. Di pagdagdag dito sa mga ginulay ko mga ka-idol.
So ito na nga mga ka-idol, ako ay magkulay na ng talong. Oh, ito. Kuha ko lang, kuha lang ako ng konti pangdagdag dun sa kinuha ko kanina. Yan oh. Yun, madami dito. Oh, ito, daming bunga. Eh, nakatalo. So, ito mga ka-idol. Oh, ito may nakuha, nakuha lang ako ng konti pangdagdag dun sa kinuha ko kanina ng gulay. Oh. Libreng gulay lang, fresh na fresh. <laughs> Ayun sa bagod, kukuha pa ko ng ano, talbos ng kamote. Oh, ito na mga ka-idol. Oh, gulay kong talbos ng kamote, fresh na fresh na gulay. Oh. <laughs> Oh, dito mga ka-idol, kukuha ako ng okra. So, ito na mga ka-idol, kumuha lang ako ng kumuha lang ako ng ano, konti, pangdagdag lang. Oh. Libreng gulay, fresh na fresh. Okra. Oh, di pauwi na ako mga ka-idol. Save by the bell na naman ang ulam. <laughs> Dito lang yan sa baba ng bahay. Oh, ayan oh. Oh, ayan oh, may mga tanim. Ayan, yung mga talong. Talongan, ayan, mga sitawan, oh, okra. Dito puro kamote, oh. Kung gusto mo ng kamote, oh, ayan oh. Ang daming ano, ang daming kamote. <laughs> Magsawa ka lang maggulay ng kanyang talbos. Kahit araw-araw ka mag mag-ensalada ng kamote. Marami. Maraming kamote.
At ito na nga mga ka-idol yung aking nagulay. Meron akong talbos ng kamote at may talong. At meron akong sitaw mga ka-idol at saka okra. O, ayan, meron pa akong dahon ng ampalaya mga ka-idol. O, masarap yan mga ka-idol. At ito na nga mga ka-idol, ready to cook na. Tapos ko na nahimay. At ito, naggigisa na ako ng sibuyas at saka bawang mga ka-idol. At meron din konting luya mga ka-idol. At dito nga nilagyan ko na ng bagoong mga ka-idol, pampabango ng ating pinakbet mga ka-idol. Ayan na mga ka-idol, nilagay ko na yung mahiwagang gulay. At hinalo-halo ko na mga ka-idol. At ngayon naman ay aking tatakpan mga ka-idol para mabilis lang siya maluto.
Siya nga pala mga ka-idol, sa lahat ng nagsusuporta sa akin ay maraming maraming salamat sa inyo mga ka-idol at mag-ingat kayo palagi. Sana gabayan tayo palagi ng Panginoon at bigyan niya tayo ng kalakasan sa pang-araw-araw natin ginagawa. So paano mga ka-idol, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang muna. God bless sa ating lahat mga ka-idol. Thank you, thank you mga ka-idol. Ito na yung luto kong ulam mga ka-idol ko. God bless. Thank you. Bye bye na mga ka-idol.